The adventure begins.
Ano ba bang kailangan? Oh, picture ate.
Oh, ano?
Babalik kayo sa una.
Nakailang steps ka na garod?
443 na ta.
Tour guide namin to mula Aritao. Pagod.
Ika saan ka na ikaralalain.
Nagkapsutan di lakay.
Kapsutan di lakayan, agrayuman.
Pag umakyat kayo dito, kailangan nyo to.
Gulo.
Para di kayo uhawin. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 56, 59, 60, 60.
Brian! Picture daw.
Yeah, this now.
Hey, stop videoing me, bro. Parang Snake Island ay.
Iti Dos Hermanas Island.
Ay, Dos Hermanas.
Dos Romanas Island.
Boss kunto man kini kwa.
PS niya ka ng PS.
Boss kunto man kini Jason kini Jeff.
Yung PBS mo, ito yung PBS mo.
Oh, nakapunta na ako. Wala.
Ito yung PBS mo.
Ah, ulit research ko ba?
<laughs> Tama naman.
Ikan kita ako.
Ay, video mo gano'n ko naman.
La.
Yaman ni driver ron. Bilis-bilis mo naman. Pagod ka na, Malaya?
Hindi pa.
Hindi pa? Mauna ka garod. Ba't ayaw mo mauna ay?
Jawline, no?
Ha?
Jawline check.
Jawline. Oh, sige, jawline. <laughs> O mo, jawline mo.
Da?
So, kati ti lighthouse?
Yes. Na tinayo pa mula nung yan.
Ay, lighthouse ba yan?
Meanwhile.
Ayan. So, Paakyat na po kami ng lighthouse.
May naiwan.
Whew, ang ganda ng paligid. Dito pa lang po sa bungad, eh, sobrang ganda na niya. Ay, na. Yan. So, ito po yung pupuntahan natin. Tapos, so, tulad nga ng sabi ng tour guide kanina, 437 steps po itong lalakarin natin. Ay, hindi pala. 427 meters. And so, hindi ko na tuloy sure. <laughs> Basta tara na. Buti na lang ganito yung dadaanan mo kasi medyo malilim. Kaya okay lang. <sighs> Little steps. So, ang sabi nila, two steps na lang daw para hindi nakakapagod. Mas nakakapagod daw pag one step at isa-isa. Diba? Una na kayo. Oh my God, ang ganda ng view. Ooh.
Awan gayam iti bangka.
Ooh. Ganda ng view. Ganda. Sulit. Sulit ang akyat. <laughs> Grabe. Yan, so, habang paakyat nga kami ng paakyat dito, eh, mas gumaganda pa po yung view na nakikita mo. Kaya, kahit medyo hingal, pero alam ko, sulit na sulit naman po yung pupuntahan natin. Ay, so tuloy natin ang lakad. Ang Camiguin, sir?
Yung malaking isla yun.
Ay, ito po, yung Camiguin Island. Hindi kita dito ang Calayan, sir, no? Oh.
Anong island yan, na? Camiguin.
Camiguin yun. Ito, Dos Hermanas. Hermanos? Hermanas.
Yan yung nandun po yung
Opo.
Yun po yung purok nila.
Purok. Ah!
Ay,
Ay, Sitio.
Barangay niya po San Vicente.
Sitio Palaui, Barangay San Vicente.
Oo. Ang lawak ng sitio na to. <laughs> Pero 700 house, ano?
Isang barangay na din yun.
700 population, 200 household. <sighs> Bawal, buti na lang bawal ang kaingin dito. <laughs> Pag ano, wala na yan.
Fresh water, sir, meron dito.
Meron po, sir, may falls lang dito.
Ganda.
Wala talaga.
Ang ganda.
Anong taon na pumunta tayo dito?
2018. Yan. Tapos dito natin itutuloy ulit yung lakad.
Bakit, sir, dito na dumadaan yung kwan, yung mga bangka, hindi na.
Yan. Mauna na si Mama.
Mas madali dito.
Oo, mas mabilis na dito.
Yan. So after po ng mahaba-habang lakaran, eh finally, andito na po kami sa lighthouse. Pasukin natin. So ito na siya.
Sige lang, sige lang.
Hi, ma'am. Sige po.
Dito tayo, ma. Dito, dito, dito.
Nice. Ganda, oh. Ruined. Lighthouse ruined. Ooh. Grabe siya, ang init. Ay, dati naka-open to. Ngayon hindi na. Ay, nag-close na. O, nag-picture-picture pa kami sa taas dati. Ganda naman dito mag-picture. Oh, parang ano. Di ba? Picture mo nga ako dito.
Sunod mo ako. Yun yung may kubo sa baba.
So isa nga sa dinarayo dito sa Palaui Island e itong Cape Engaño Lighthouse na ang sabi, pinagawa pa daw ito ng mga Espanyol noong 18th century.
Ko, tinig mo, Chicha. Awanin ni Prince, imuno namanin.
Ano naman?
Pa-chill-chill lang tong isa dito, guys, oh. Pa-chill-chill lang. Ayun si Baboy, oh. Ay.
Tabi-tabi ko naman kami. Tabi-tabi.
Pagkatapos nga namin na mamasyal sa lighthouse, eh ito at dinala kami ng mga tour guide namin sa viewing area.
Philippine flag, Philippine flag, Philippine, Philippine, Philippine flag. Palaui Island, Santa Ana, Cagayan.
Hi, vlog! Welcome to my guy.
Hi. Hi, you fucking sheesh.